Okay, what is what is the favorite song of uh, Cong Perci?
Ayan, kina
Yan. If you were to sing now, yan.
Siyempre kinabahan.
Meron akong tinatawag na E J K eh.
Oo nga, kinabahan ako.
Ang tawag doon eh, uh, Executive or Extraordinary Jam Karaoke. Yan, E J K yun.
Oo, medyo kila medyo hindi ako sure, medyo alternative ito eh.
Oh, sige, sige.
Kasi favorite ko, one of my favorite musicians and composers and singers si Bayang Barrios.
Oh, Bayang Barrios. Hmm.
Yes, Bayang Barrios, oo.
Hmm. Anong song niya?
Ah.
Sige lang. Sige, ano?
<laughs> Yung paborito ko ni Bayang Barrios ay yung Hari Nawa.
Hari na. Uy, paano yan?
Hari Nawa.
How does it go?
Hindi ako nakapag-vocalize eh.
Sige. Hindi, okay lang.
Pero si, ah, um, okay. Ano nga ulit simula? Kay gara rin ang aking buhay, sa hirap man ako nasanay, mananatili ring makulay ang buhay ko. Marami na akong naranasan, ako'y umibig at iniwan, ngunit di ako nagkulang sa panalangin ko. Sa sinag ng araw, ang buhay, maaninag ang pag-asa sa daloy ng dagat, mamunga ang pag-ibig at payapa. Ihatid sana ng hangin ang aking panalangin. Hari nawa.
Wow, nice, ah.
Ah.